Na! Eh! Shopee! Kaya, nagkakasigaw. Shopee, be!
Oh, pag-bibili ako, pag-bibili dyan, Shopee.
Shopee! Lazada naman! Huwag naman kayo mag... Isang ano lang. Wala na yung Lazada.
Wala, wala na, wala na.
Wala na? Meron pa rin pero mas ano na yung Shopee.
Wala na, wala na.
Ah, ayan.
Oh, wala nang nagsasabi. Ayan, ayan.
Wala na!
Ito maganda delivery ko.
Wala na! Ay! Ang Shopee ko na!
Rider na ngayon, rider.
Ay! Aray!
Rider na to, nakaano rider.
Ay! Shopee! Woo!
Wala nang Shopee.
Ay, ang ganda pala dito, be!
Anong pakiramdam na nakababa na?
Ay, ang sarap! Kahit dito na lang ako!
O, diyan ka na. Doon kami may baklarin.
Ay, masaya!
So, Ate Geraldine, may tanong lang ako. Anong pakiramdam na nadiligan at nabisbisan?
Nadiligan at naanuhan, nainitan kasi ako kanina, ngayon nadiligan.
So, anong pakiramdam?
Malamig.
Malamig?
Na sobrang malamig pala sa tubig.
Oh.
Nadiligan ka na, na, na happy ka pa. Iba yung dilig.
Oo.
Iba, iba.
Oo.
Ay, tara na!
Why? Yay, yay. Don't you worry, I got it.
Hindi, picture mo ako.
Shopee! Wala na! Oy, dito ka! Sa gilid!
Nagbibideo ako sa'yo. Di pwedeng hindi.
Ah, ikat mo na.
Wag. Patuloy ka doon, lumangoy ka.
Oh, lalangoy pa ba ako?
Oo, doon sa gitna.
Ay, hindi.
Yung marami, baka makakita ka ng Shocker Piolo Pascual dyan.
Ay, yung lakas pa lang kasing ano ng Shokoy. Ayos yun. Elbe! Delivery for Shopee!
Wala ka ng bitbit?
Woo!
Wala ka ng dala.
Woo!
Woo!
Success! Balikan natin, Marilo.
Hindi pa, hindi pa. Marami pa tayong lalakadan.
Ay, marami pa. Lakad na! Huwag nang ano! Tumambay dito!
Ayan, ayan na sila guys. Yung nauna doon. Ayan, that's, and this is my Ate Geraldine who's enjoying the beach.
Shopee! Yes! Yes, Shopee! Woo!
Ayan o, dami na nanonood o.
Kasi madulas.
Madulas, kaya dahan-dahan.
Bakit ka walang dala?
Hindi kasi na-deliver na, nauna na. Woo! Woo!
Ayan na, ayan na yung mga ano, boat, mga pasahero, pababa na ng pier.
Ayan na, ayan na, ayan na. Woo!
At ito naman si ate ano,
Yan!
Mamita.
Woohoo!
Yan, yan sila. Yan si Ate Geraldine, si Ate Marilo, si Ate Winter, si Ate Cherry.
Yeah, yes!
Over there, at saka sino yon?
Yan! Si Ate Asol!
Si Asol. Baka mag-ate para magkaedad lang kami.
Oh, magkaitad lang kayo. Si Asol yan.
Oo, oo. Ayan, okay.
Sila ay
Tapos
Oh, tara,
papunta pa lang.
na dito ang ating mini vlog.
tara, tara, tara!